Ah, ang lupus po, or it's short for systemic lupus erythematosus or S L E, no? Ah, isa po siyang uri ng arthritis. Tulad po ng napakita ko kanina, yung sa papel po, isa siya, under siya ng connective tissue diseases. So, ang mga pasyenteng may lupus, pwede silang magka-arthritis.
Okay.
Ang basic problem po nito, kung pag pinapaliwanag namin sila sa mga pasyente, ah, nilalabanan po ng katawan ninyo ang sarili ninyong katawan.
Oo.
Di ba po meron po tayong soldiers in the body, yung mga white blood cells natin. Um, usually po, nilalabanan nila yung mga foreign bodies, mga virus, ah, mga ibang infection. Basta foreign body, lalabanan nila yon, no? Kaya lang, sa lupus, akala nung sarili nating cells, foreign yung iba. So, nilalabanan pati yung sarili nating katawan. So, pwedeng maapektuhan lahat, no? Hindi lang po siya joints. Pwedeng mata, pwedeng kidney, puso, brain, skin, kahit ano po talaga pwede.
At tinatamaan lalaki, babae?
More common po to sa babae of reproductive age, meaning yung mga pwede pong manganak. So, uh, it can be as early as in, in childhood, pwede po siya sa bata, pwede rin po siya sa matanda. Ayan, meron po ditong lupus, no? So, ang mga, ang pinaka-common or pinaka, um, karaniwan na mga symptoms ng lupus, sila po yung mga nagkakaroon ng tinatawag na malar rash, yung merong rash po sa cheeks.
Sa mukha. Mm, namumula yung mukha.
At no, oo, parang butterfly po siya, no? Kaya ang tawag sa kanya butterfly disease or ano. Parang namumula po yung cheeks and then the nose, especially kung naarawan. Tapos, um, as I as said here na autoimmune siya, nilalabanan ng sarili, pwedeng masira ang kasukasuan, pwedeng tamaan ng balat and internal organs. Ito po ang mga taong may lupus, usually nagsisimula sila na nagkakaroon sila ng lagnat na hindi natin alam kung saan nanggagaling.
Mm, mm, mm,
Nanghihina, parang pagod na pagod, parang low bat, no? Parang naupos na kandila yung example nila, parang low bat, ganyan. Um, pwedeng may, yung kung tinamaan yung kidney, pwede pong kulay tsaa yung ihi, or pwede po kayong mamamanas, manas yung mata, manas yung paa.
mm.
Actually, kahit ano po talaga kasing symptom, pwedeng mangyari sa lupus.
Kaya mahirap talaga.
Simply, medyo mahirap.
Paano mo maiisipin na may lupus na yung pasyente?
Ah, sig um,
Kailangan ba makita mo na tong butterfly rash?
ah, hindi rin po lahat ng may lupus ay may rash. Hindi ho lahat may joint pain.
Basta babae, mga thirties, twenties, thirties, magdududa ka na.
Mga, sig- mga as early as twenties, pwede po eh. Ah, hindi lang nga po, o kahit ano lang nga po, mga eighteen, sixteen yung ibang pasyente.
Mm-mm.
Iba po, bata pa po, no?
Ang daming complication, right? May kidney failure, may ano, pericardial effusion.
Opo. Pwede po ma-, mag-iba po, nagsi-seizure, mm-mm, yung nagmamyocarditis, yung nagkakatubig sa baga, sa puso.
Oo.
Siguro po, um, pag napansin ninyo na Pinaka-common naman talaga yung nagkakarash, no? So, unang-una, magandang mapansin yun. Tapos, sumasakit yung mga kasukasuan na parang madalas po may arthritis and may fatigue.
May arthritis din siya.
Fatigue po actually yung pinaka, pinaka-common uh, fatigue na parang hindi nyo maintindihan, nakatulog ka naman, maganda naman yung pahinga.
Pagod. Oo, pagod. Oo. Oo.
Fatigue na fatigue, masakit yung katawan, tapos um, siguro po malamang po kasi usually before po nakikitang may lupus yung pasyente, nap- napupunta na po sa ibang doktor eh, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos makikita, ah, wala namang problema sa ganito, or may problema pala sa kidney, or may problema sa puso, or what. And then, doon na siguro maisip na, ah, baka lupus ito kasi ba't ang daming apektado na system or ganun.
Okay. Anong test nga natin sa lupus?
Um, meron po tayong mga test. Ang isa sa mga common na ginagawa namin, syempre kailangan magpa-complete blood count.
Mm-mm.
Dahil sa blood count, sa C B C, pwedeng makita kung may anemia.
Mm-mm.
Dahil common din po yun sa mga pasyenteng may lupus. Pwede pong bumagsak yung platelets nila. Na akala na minsan dengue lang po, pero yun pala lupus na. Um, pwede rin pong bumaba yung W B C, uh, yung mga lymphocytes.
Mm-mm.
So sa C B C pa lang, pwede na pong makita yun. Although kung C B C lang yung batayan, hindi po pwede dahil ang dami pong ibang sakit na pwedeng bumagsak yung hemoglobin, platelet, ganyan, no?
Kulang. Oo. Yes.
Tapos usually po, nagpapagawa rin po kami ng urinalysis, urine test. Kasi po yung mga pasyenteng may lupus na tinatamaan yung kidney, meron pong protein sa urine. May protein, may dugo, nakikita po siya under the microscope. So isa po yung test. Um, pag meron na kaming specific, uh, pag meron na kaming enough reason to think na ah, baka lupus po ito, nagpapatest po kami ng A N A or anti-nuclear antibody.
Oh, ito na yung pinakamahalaga, yung A N A screening, oo.
Screening po, isa sa, sa screening test, opo. Although, hindi kami basta-basta nagpapa-A N A kasi thirty percent of the population, kahit normal kang tao, wala kang lupus, pwede kang mag-A N A positive.
Ah, may positive sa A N A.
Pwede rin po yung mga ibang sakit, nagpa-positive ng A N A, kaya hindi po yun lang, hindi po siya, kumbaga ang lupus, hindi siya pwedeng ma-diagnose ng just one test or just one symptom.
Ah, sama-sama.
It's usually, opo, um, clinical judgment yan na, oh, naka, ba't may ganito siya, ganyan, ganyan. Kunwari, masakit yung kasukasuan, may tama yung kidney, may protein yung ihi, yung C B C niya, may nakitang anemia, mababa yung platelet, tapos nag-A N A, ah, positive.
Yes. Oo.
Yun po, baka pwede na natin siyang ma-diagnose with lupus.
A N A lang tinetest o pati yung mga R A, o E S R?
Meron pa pong mga iba. Um, depende po sa presentation, yung E S R, pag pinatest po siya sa pasyenteng may lupus, usually mataas po siya.
Mm-mm.
Um, dahil po may pamamaga, no, E S R stands for Erythrocyte Sedimentation Rate. Mataas po ito kung merong any form of pamamaga or infection. Kaya hindi rin po pwedeng E S R lang yung test.
Oo. Mm-mm.
Um, kung meron kayong infection, kunwari, meron pong pigsa or may ubosipon or may T B, tataas din po yon.
Yes.
Hindi lang po siya specific for lupus. Ayan.
Pakita natin ito, Doctor Ging. Ito kasi,
Alin po ito?
Ayan, may,
Pakita natin yung body natin. O, ano yung mga parts nga ulit na, na tinatamaan ng lupus?
ayan, na pwedeng matamaan ng lupus.
Yan.
Actually, kahit ano po dyan, no? We can start from the brain.
Ah, ganito. Yan.
Pag meron po tayong lupus, pwede pong tamaan yung brain. You know, sa, uh, sa brain po natin, parang
Ano, ano meron sa brain? Yes, sige. Okay. Sa brain.
pwede siyang magkaroon ng seizure. So, yung brain, ito lang po yung nakikita natin, pero ang hindi natin nakikita dito, meron po yung mga balot pa, mga meninges, no?
Mm-mm.
So, pwedeng magka-meningitis, aseptic meningitis, meaning wala naman talagang mikrobyo, pero nagkakaparang inflammation. Pwedeng mismong parts of the brain yung magkakaroon ng tama, so magkakaroon ng seizure. Yung iba nga po, as simple as headache, na hindi siya nawawala from your regular painkillers. So, headache.
Okay.
And cognition, uh, meron silang mga depression, hirap silang makaintindi.
Oo.
Meron pong tinatawag na lupus fog na parang ano nangyari sa akin, ba't di ko alam kung ano. Meron po. So, iba-iba po yung pwede makita sa brain. Tapos, yung iba po, pwede ring matam...
Sa mata. Ano nga meron sa mata?
Yung iba po, um, pwede po silang magkaroon ng mga vasculitis in the eye or mga katarata in, in pag matagal na po naka-steroid. Um, sa skin po, usually dito merong butterfly rash, pero hindi po lahat nagkakaroon.
Kulay pula.
Map- mapula po or pwedeng umitim na minsan yung iba po flat, yung iba raised na nakaangat.
Mapula. Ah, nangingitim dito.
Actually, yung skin talaga sa lupus, kahit ano pwedeng lumabas, hindi siya isang itsura lang. Minsan mukhang tigdas, minsan mukhang allergy na parang pantal-pantal, minsan po parang mga tuldok na mapupula na hindi po siya nagblanch, yung hindi siya namumutla pag pinindot na.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, pwedeng iba naman blister, yung may tubig. So, any skin condition, I mean, lupus can present with any kind of, uh, maraming klase yung skin condition.
Mm-mm. Sa heart, sa kidneys, meron din.
Tapos, um, so sa bibig naman po, usually may mga singaw, madaming singaw, no? And then, sa, so going to the chest, yung, yung, yung lungs natin, ito rib po kasi to, ah, natatanggal po ba to?
Heart, chest. Oo.
Ang galing, ah.
Ah, med- medyo mahirap matanggal eh.
Parang anatomy, o kahit din natin tanggalin. So, pwede pong magkaroon ng lining yung, ay, pwede pong magkaroon ng tubig sa baga.
Eh, okay, sige.
So, doon. So, ito po yung rib cage. Pag tinanggal, ito po yung lungs. And then, ito po yung heart na sa loob, between the lungs, no? So, pwede pong magkatubig. Sa, dapat po merong very, very minimal fluid lang dyan na para lang may gliding.
Nagkakatubig din, no?
Pwede magkatubig na madami na pag tumusok tayo sa labas, makakakuha tayo ng tubig.
Oo.
So, pwede pong magkatubig kasi ang heart, meron po siyang sac, may balot po siyang ganon na pwedeng magkatubig, pwede pong magkaroon ng napakaraming tubig na maiipon na yung maiipit yung heart, tawag po doon tamponade.
Kahit puso, nagkakatubig din. Yes. Okay.
So, pwede po yun.
Mm-mm.
Pwedeng yung pagtibok ng puso ng heart matamaan, nahihina na po siya.
Okay.
Ano pa ba?
Plus yung sa kidney.
Madami pa. Sa kidney, ito po sa tiyan, pwede din pong maapektuhan.
Okay. Siguro, Doctor Ging, para sa mga nakikinig sa atin, kung meron sila iniisip na possible may ganitong sakit, Ah, ano ba yung gamutan dito, just in case?
Ah, kunwari po, meron na pong lupus, marami pong iba-ibang gamot dyan, pero ang una, isa sa mga una naming naibibigay ay steroid na iniinom po eh, opo.
Mm-mm. Anong steroids, ano, injection, tablet?
So ito po yung mga, dahil nga po napaka-active or dysregulated ng immune system natin pag may lupus, kumbaga inaatake na yung sarili nating katawan, kailangan nating pababain ng konti yung pagka-hyperactive ng immune system by using steroids and other medicine, no?
Ah,
Yung may mga iba po na, kunwari, ang pangalan, mga azathioprine, mga mycophenolate, cyclophosphamide.
matatapang na ata to.
Matatapang po ito at hindi po ito nabibili over the counter because um, kailangan talagang bago tayo gumamit ng gamot, mas malakas yung, mas malaki yung benefit over the risk.
Mm-mm.
Kasi lahat nga po ng gamot may possible side effect.
Oo nga.
Pero ang mga pasyenteng may lupus, kung kailangan yung mga gamot na ito, kailangan talaga nating ibigay or inumin dahil makakatulong to, opo, complication.
Para makaiwas sa complication eh.
Yun yung gusto natin gawin. Ang lupus para lang yung diabetes or high blood na if you have it, hindi naman siya talaga nakukure, yung wala naman silang lahat na cure, but you can control it. So you can lead a normal life. Di ba po pag diabetes, you just control your blood sugar.
Mm. Mm-mm.
Parang ganun. Pag hypertension, you control the blood pressure.
Meron bang pagkain or lifestyle na makakatulong sa lupus?
Ganyan. Ah. Sa lupus po, ang ina-advise namin is stress avoidance.
Or yung kahit rin sa ibang autoimmune disease, di ba?
Opo, yung opo, usually ang mga taong nasi-stress, natitrigger yung atake.
Magkakasama na yon.
So pag meron kaming pasyenteng may lupus, ina-advise namin na kung kayang matulog ng husto sa gabi, bawasan yung stress. Ang daling sabihin, pero mahirap pong gawin. Pero mas maganda po kung mas konti yung stressor sa buhay. Actually, yung mga pasyente naming may lupus, kadalasan yan, lalabas yung lupus. Kumbaga, ma-unmask siya pag nag-board exam siya, kinasal, nanganak, opo, nakunan, ganun.
Ah, nag-exam, kinasal.
No? So, sa, sa stress, plus predisposition niya, kumbaga, meron talaga silang genetics o genes na nag-ano ng, na predisposed to lupus.
Namamana din.
Um, hindi po siya yung tipong pag meron kayo, magkakaroon yung mga anak, pero pwede po siyang nasa genes na ng isang family.
Mm.
But it doesn't mean na kung may genes ka for lupus, magkakaroon ka ng lupus kasi napakadami po niyang factors.
Okay. Mm-mm. Okay.
Oo, so maganda pong, kung sa pagkain naman po, madalas tanungin ng mga pasyente yon, I think in all people, magandang umiiwas sa mga matataba, matatamis, maalat. Kasi po, ito rin yung mga same food that increases complication. Pag mahilig ka sa matamis, naka-steroid ka na, tataas lalo yung risk mo for diabetes, parang ganun po. And ito po yung mga, mga pagkain na, especially the fatty food, ito po yung mga inflammatory food, yung mga mas tumataas yung inflammation sa katawan. Kahit na wala tayong sakit, magandang umiwas.